Oh, te.
Ah, Vincent, ikaw naman ang bahala sa pamangkin mo, ha?
Saan ka na naman pupunta, ate?
Lalabas muna ako saglit.
Na naman? Ate, dalawang gabi ka na umaalis. May pasok ako. Bukas may defense pa ako.
Saglit lang naman ako.
Saan ka pa pupunta?
Pupuntahan ko lang yung mga kaibigan ko.
Sa bar na naman.
Ngayon lang naman ako
Ate, dinadaan mo na naman ako sa ganyan. May pasok ako bukas naman, ate. Okay lang ba? Na ano? Hindi ko siya makasikaso ngayon.
Saglit lang, promise, saglit lang ako. Babalik din ako agad.
O, sige na, te.
Thank you.
Are you hungry? Ate, pwede ba tayo mag-usap? May ano yan?
Anong gusto mong pag-usapan?
Te, pwede bang magising ka sa panaginip mo? Buong linggo, bar ka ng bar. Sama ka na sama sa mga kaibigan mo. Iniiwan mo yung bata sa akin. Te, hindi, kailan ka ba mag-grow up? Mas matanda ka sa akin eh.
Parang ngayon pa lang naman ako nagsasaya. Nag-e-enjoy lang.
Ate, wala ka ng karapatang mag-enjoy. May responsibilidad ka na. Sige, oo, walang masama sa pag-i-enjoy. Pero sana naman ate, limitahan mo. Alam mo ate, no offense ha. Ikaw lang ata yung nakilala kong single mother na napaka-irresponsible. Yung anak mo, pinapabayaan mo sa kapatid mo. Nasaan ka?
At talaga ba, Vincent? Yan yung sasabihin mo sa akin? Ang nakikita mo lang yung pagbabar ko, pero yung ginagawa ko para sa atin, hindi mo nakikita? Yan pa sasabihin mo sa akin? Kung ayaw mo nandito kaming dalawa, aalis kami ng anak ko.
Hala, kasalanan ko pa.
Sorry, Bia. Pasensya ka na kung dito kami dumiretso. Alam mo naman wala kami mapupuntahan ng anak ko. Nakakainis kasi tong si Vincent eh. Iniwan ko lang naman sa kanya yung anak ko. Parang ayaw niya pang alagaan. Ay, nako.
Be, nakita ko rin kasi yung galawan mo. Ayos lang naman na may me time tayo, pero kasi napadalas naman kasi yung paglalabas mo at pagbabar. Eh, syempre, yung anak mo, di ba? Hinahanap din niya yung nanay niya. Tsaka syempre, iba na yung priority natin.
Hindi ko rin masisi yung kapatid mo. So, sa tingin mo, ano bang dapat mong i-priority ngayon? Diba?
Siyempre, priority ko din naman yung anak ko, be. May mga ginagawa din naman ako na para sa kanilang dalawa. Alam mo yun?
Tsaka, be, alam mo naman kasi yung mga ganyang, ano, mga ganyang age, dapat sinusulit natin yan kasi alam mo naman yung mga bata ngayon, ang bilis lumaki. Diba? Like, 2 to 5 years old, sulitin mo yung ganyang childhood nila. Alam mo ako, tinutukan ko muna, nag-hands-on talaga ako sa kanya kasi hindi mo naman babalik yung oras, diba?
Sa bagay, tama ka nga.
Siyempre tayong mga nanay, kailangan din natin ng me time, diba? Ganyan, kailangan mo din huminga. Wala namang masama, pero siyempre wag lang sosobra. Tsaka mas kailangan ka ng anak mo ngayon, lalo na, diba? Single mom ka, kaya mas kailangan ka niya ngayon.
Sa bagay, tama ka nga. Siguro nga, sumusobra na talaga ako, be. Ay, kailangan kong bumawi sa anak ko. Kami muna siguro ang dalawa, talaga. Tsaka itatama ko din lahat.
Sulitin mo yan.
Ay, nako, salamat talaga, be, kasi laging nandyan ka.
Walang ano man. Anytime, welcome naman kayo dito, ha?
Oo, salamat. O siya, be, paano? Uuwi na pala ako. Parang mali yata talaga na umalis ako. Kakausapin ko muna yung kapatid ko.
Sige, concern lang yan sa'yo, ha? Huwag ka magtampo.
Thank you.
Pogi!
Vincent, pwede ba tayo mag-usap?
Asan si Music? Baka iniwan mo kila Ate Casey, ah.
Nandun na sa kwarto, natutulog na.
Himala. Oh.
Galit ka pa rin.
Wala namang hindi ka galit-galit sa ginawa mo, ate. Oh. Kala ko maglalayas ka na, ba't nandito ka?
Wala lang, nakausap ko kasi si Casey. Tsaka, siyempre, na-realize ko din yung mga mali kong ginagawa. Hindi ko na namalayan na napapabayaan ko na yung anak ko. Masyado akong nag-e-enjoy. Alam mo naman yung nangyari sa akin, di ba? Iniwan kami ng tatay ni Music. Hindi naman ganun kadali.
Okay. Alam mo ate, nagets ko naman na coping mechanism mo yan, na pagbabar, kasama sa mga friends. Okay yan. Pero ang point ko lang naman sa akin ate, broken family na kayo. Alam mo yan, ikaw sa'yo na nanggaling. Wala nang tatay si Music, pero sana naman maging nanay ka sa kanya. Siguro naman, at some part, nasabi sa'yo ni Ate Casey na yung ganyang age, yan yung dapat na nandiyan ka, na naka full attention ka sa kanya. Kasi pag nagbinata yan, iba na ang priorities niyan.
Yun nga eh, yun nga yung nasabi niya din sa akin eh. And syempre, na-realize ko din yung mga mali ko. Na dapat yung mga libreng oras ko nasa kanya din. Kasi wala na nga siyang tatay, dapat ako na talaga yung tumayo maging tatay at nanay sa kanya. Ang hirap lang kasi talaga tanggapin hanggang sa, ayun, hindi ko na napansin, nalilibang na ako, nagsobra-sobra na ako nag-e-enjoy. Kaya, pero siguro ito na nga yung time para bumawi ako sa anak ko. Gagawa ako ng way para magkaroon kami ng bonding dito. Tapos, hindi na rin ako aalis ng bahay.
Mm.
Full time na.
Okay yan. Tsaka for sure naman meron ka dyan mga makukuhang mga pagkakalibangan mo rin ate na, alam mo yun, na nandito lang sa bahay. Like parang siguro try mo mag ano, influencer. Uso yun ngayon sa TikTok. Okay yun. Tsaka hingi rin ako ng sorry kasi alam ko medyo naging harsh din ako magsalita sa'yo ate. And I didn't mean it. Sadyang siguro focus lang din ako tsaka stress sa school and sorry. Yun lang din.
Naiintindihan kita. Naiintindihan ko yung mga sinabi mo na yun. And mali din naman ako.
Salamat ate.
Pasensya ka na.
Mm.
Gagawa ko ng racket. Nandito lang sa bahay para yung oras.
Ayan. Sabi ko good yan.
Tapos mag-focus ka na sa pag-aaral mo para rin matulungan kita, di ba? Tayong dalawa na lang naman magtutulungan.
Salamat ah.
Tsaka, syempre, yung music natin.
Kamag-ala ate, pag nabayaran ako doon sa part-time ko, this Friday magbabar tayo para hindi ka na malungkot.
Ano ka ba? Sabi ko nga sa'yo, di ba? Tapusin na natin yan.
Hindi, alam kong hindi mawawala sa dugo natin yun. Hindi pwedeng walang alak.
<laughs> O siya, sige na.
<laughs> Ate, matutulog na ako. May pasok pa ako bukas ha.